Ayan pala yung mga kailangan natin tanggalin ko is size 10 na sa right or size 8 ba yan? Tapos Phillips screw kailangan natin gamit yan. Tapos susukitin lang natin yun yung nakaipit para matanggal natin yung kanyang cover. To this videos mga koys, share ko sa inyo kung paano magtanggal kabit ng ating magneto bell para mapinturahan natin mga koys. Nga pala mga koys, 3 years na yung aking motorcycle. Ngayon ko lang siya unang nabuksan, buti at hindi siya tumigas, no? Kailangan nga lang pala natin dito mga koys ng puller. Meron kasing iba mga koys sa sobrang tagal na, hindi nabubuksan, hindi nila halos mailabas yan. Yung magneto na yan, dahil kinain na ng kalawang. Eh mabuti naman sa akin at hindi naman ganun. So ang ginawa natin dyan mga koys, after natin natanggal yung cover, pati yung kanyang pan cover is binugahan lang natin yung kanyang butas ng brake fluid sa may pinagkakabitan ng puller mga koys para bago natin siya nilugan. Pagkatalis natin ng size 17 na nut, doon lang natin siya pwede ibuga yung brake fluid tapos babad lang konti, mga ilang segundo, tapos yun nilugan na natin. Kaya naman lubog natin yan mga koys. Ginawa ng pinsan ko mga koys is gamit ko dyan is dishwashing liquid. Linisan lang natin yan, no? Nililinis niya lang. Then, wala naman kasi problema kahit mabasa yan mga koys kasi pag carwash naman natin, nababasa naman talaga yan. Pag kinakarwash yan. Nga pala mga koys, kapag meron kayong concern sa inyo mga sasakyan mga koys, PM nyo lang akong bikes, dalhin nyo rito sa may Jerry Auto Repair Shop dito nga pala ito koys sa may Lulumboy, Bocaue, Bulacan. PM nyo kayo mga koys para, PM nyo ako mga koys para mabigyan ko kayo ng discount. At 100% mga koys, mapapangako ko sa inyo na walang back job dyan mga koys. Expert yan si Kulot. Mechanical. Mechanic yan mga koys. O, ayan mga koys, yung ating magneto, no? Nga pala mga koys, may marker nga pala yan, you know? Meron siyang fuel tsaka top dead center na guhit. Kaya pagka lilihain natin yan, huwag yung sobrang nipis. Alisin lang natin yung kanyang kalawang kasi para lumapat lang naman yung pintura. <clears throat> Yan, di ba? Ayan yung marker niya. So, yung F yun yung fuel, din yung T, yun yung top dead center. So, ayan na nga mga koys, no? Gagrind na natin mga koys. Yan. Ayan natin gagamitin mga koys, no? Yan, ginagrind na nga ng aking pinsan na koys na si Kulot. Si Kulot Works yan mga koys. Muli mga koys, kung may problema sa kanyo, dali nyo lang dito kay Jerry Auto Repair Shop, PM nyo ako koys para mabigyan ko kayo ng discount at ma-assist ko kayo. Open yan sa lahat mga koys. Overall, lahat. 100% mga koys, walang back job dyan, kilala po na yan si Kulot.
Pagdating sa sasakyan, yun lang nagustuhan ko sa kanya bilang mekaniko kasi talaga naman pulido yung gawa niya. Nga pala mga koys, yung kailangan natin gamitin na pintura dito mga koys, yung high temp kasi umiinit yan, no? Hindi pwede yung natural lang, yung hindi siya high temperature kasi pagka init ng bell, magbubukol-bukol yung pintura, mababakbak din yun. Then may possible na masunog pa yung stator natin pag nag-moist yun. Kaya kailangan yung high temperature yung gamit natin. So ayun na nga mga kuys, pinipinturahan na namin dalawa. Yan, iniikot-ikot pa ni Kulot mga kuys, minegos-megos pa yan. So ganoon lang kadali mga kuys na unang gawin natin sa pagpintura. Unang buga, tapos pangalawang buga, finish na mga kuys na. Di natin kailangan kapalan yan. Katamtaman lang. Yung unang buga niya lang naman na manipis, tapos yung pangalawa, patungan mo na siya para maganda yung pagkakapit niya. Ayan ang itsura niya mga kuys, ang ganda, no? 3 taon, ngayon mo lang siya binaklas, buti hindi siya tumigas, no? So yun nga pala mga kuys, ayun yung sinasabi ko kuys, yung may washer nga pala siya, no? Yan. Bago may salpak yung pulley, pagbabaklasin mo pa lang, tanggalin mo muna yung washer. Yung nut niyan ko is size 17. Yan. Tapos dyan din sa may nut na yan, natin binuga kanina yung kanyang brake fluid, hindi lang makita ron sa video, no? Bago natin iluwagan para sure bull na lumuwag siya. Kasi yung brake fluid para na rin W40 yun mga kuys, na bukod sa mainit siya, kaya niya na magbakbak ng kalawang. So ayan, higpitan na nga mga kuys, katamtamang higpit lang po kailangan natin dyan, no? Yan. Then pagkatapos dyan, kuys, kailangan na natin ibalik yung kanyang fan cover, yung kulay puti. May tatlong nut lang yan, may tatlong thread lang yan, kuys, yan, oh, may tatlong tornilyo lang. Nga pala mga kuys, kapag gusto niya magpa-pintura ng magneto, ang ginagawa lang namin sa ngayon mga kuys, tinatanggap namin is Honda Beat tsaka Honda Click mga kuys, kasi yun lang yung kasukat ng puller. Wala kasi tayong, hindi ko kasi alam yung sukat ng iba. Eh, isa lang yung puller natin. Pag magbabaklas ka kasi ng magneto, kailangan natin yung puller, yun yung pinakamahalaga. Hindi mo mailalabas yan pag wala kang puller. Eh, wala pa tayo ibang sukat ng puller. Yan lang yung mga kasukat na ngayon, yung Beat lang tsaka Honda Click. Ewan ko lang paano pang kasukat ng mga ng puller na yan, mga tulad ng mga Click tsaka Beat. Pa-mention naman dito mga kuys kung meron pa mga ibang kasukat yan para mabuksan na rin natin kung iisa lang. Gagawin na rin natin, PM lang kami mga kuys. PM na lang ako. O ayan mga kuys, no? Yun yung dowel na kulay puti na yan, kuys. May dowel din pala yan. Kaya hindi ka maliligaw dyan. Tsaka yung pagbalik na magneto, kuys, hindi ka na maliligaw dun kasi may kornya yun, no? May katlayan ba? May pinaka-guide na siya. Yan. O yan mga kuys, start na, di ba? Bago natin kabit yung cover mga kuys, testing muna natin kung okay ba. So ayan lang mga kuys, no? Pag may concern kayo sa sasakyan, dalhin nyo lang dito. Thank you!